Guys, ayan, nandito tayo ngayon sa simbahan ng Quiapo. Tayo ay bibisita sa ating simbahan dahil malapit ng araw ng kapistahan ng Quiapo sa January 9, guys. Ayan, yung ating simbahan. Kung titingnan nyo ngayon, guys, napakalinis. Walang may barrier siya, guys. Doon sa gitna. Walang nagtitinda. Ayan, ang ating simbahan ng Quiapo. Ayan, dito yung mga nagtitinda ng mga prutas, ng mga gulay. Ayan guys, tingnan nyo yung mga tinda nilang gulay, fresh na fresh. Ayan, ang mumura lang guys, yung ating mga lettuce. Ang broccoli, 100 ang tumpok. At ang ating lettuce guys, ayan, 50 ang bawat tumpok. Ayan, iba't ibang klase ng lettuce. Ayan guys, oh. Yung romaine lettuce, 50 ang tumpok. Ayan. Broccoli, 100, carrots, pipino, iba't ibang klase ng gulay. Ayan guys, libot pa tayo dito sa loob ng Quiapo. Lakad-lakad lang tayo guys. Ayan. Ayan, yung sikat na sotanghonan sa Quiapo. Pinicture siya ni Tikim TV. Ayan. Ayan, balik tayo sa simbahan guys. Ayan. Pumasok tayo sa labas ng simbahan, sa harapan guys. Ayan, kung titignan nyo, walang mga tao na nagmamalimos. Ayan, malinis siya. Nakaredy na ang pagsasakyan ng imahe ng Nazareno. Oh, ayan, tahimik ang simbahan. Wala kang makitang ibang taong naglalakad. Ayan, mga nakapila na guys, yung mga deboto ng Nazareno. Unti-unti na nilang pinapasok sa loob. Ayan, mga iba't ibang lugar. May mga dalang imahe ng Nazareno. Ayan guys. Mahaba ang pila hanggang doon sa likod. Marami yan guys. Ayan. Ang dami. Handang-handa na sila para sa prosesyon ng Nazareno. Ayan.
Nakapila sila guys. Ayan po. Mga deboto. Ang haba ng pila. Ayan. Oops. Hanggang sa KFC ang pila. Ayan. Sana nagustuhan nyo yung ating video. Guys, maraming salamat sa inyong panonood. Hanggang sa muli guys. Bye guys!